Okay mga ka-travel, good morning. Dito tayo kay Diwata na naman mga ka-travel, dumaan tayo. Yan yung mga kaganapan dito ngayong umaga mga ka-travel. Medyo konti lang yung tao pero mga ano din, may mga kumakain din talaga. Ito may mga parating, saka may mga paalis din mga ka-travel. Yung mga nasa labas kasi tinawag kasi ano, may wrecker na naman. Ayan o. May wrecker ang bahay ni Diwata oh. Parang nasa loob kasi may tsinilas. Tulog pa yan, maaga pa eh. Ano. Ganito yung nagbablog siguro nga ano, mga ka-travel. Yung nagbablog na sabihin wala nang kumakain. Ganitong oras yun. Kasi nga, yan o. Umaga pa kasi. Pero wag hindi sinasabi na wala talagang kakain kasi, yan o. Kita nyo naman o. Mga kumakain din. Isa na ako doon. Take out pa nga ako eh. Ang dala-dala ko na. Chicken inasal. Marami-rami lang langaw. Yan si kuya, pinapaalis niya yung langaw dun sa ano, sa labas. May nanguhuli, naninikit. Kaya tiyan mo malinis. Kanina mayroon yan dyan eh, mga kotse. Tapos ngayon, dumating si kuya, pinalis niya. May wrecker. Pati sa kabila, wala na. Eh, ito mga ka-travel, malapit-lapit na itong matapos yung ano ni Diwata. Pinagawa niyang may bubong na. Nakapintura na yan, oh. Pinturado. Diyan na tayo pipila sa susunod. Ayan, oh. Na tayo pipila. May mga parating na mga travel na mga ano, yan, mga bablog din, ano. Pero mga ano na yan, nakakotse, may ito, si kuya, nakabike. Bibigay tayo mamaya ng sticker mga ka-travel. Try natin. Bibigay tayo sticker mamaya-maya. Papaano lang natin. O hanggang dito na lang yung video natin mga travel kasi magbibigay din tayo ng pagkain doon sa madadaanan natin natutulog lang sa highway. Ayan, shout out nga pala sa lahat ng mga ano dyan, ah, Malate Motor Riders saka Paranaque. P G Paranaque, yan. Shout out, shout out.
Kuya, busy busy oh. Busy busy ka ka ano. Sagabal yung langaw sa dalawa nating ano, ah, lady biker. Kapatid siguro ni Diwata to. Okay, please like and share na lang mga travel sa gagawin pa natin mga video. Sana na mag magustuhan niyo lahat ng ating ginagawa. Thank you, thank you.
Titingnan din nila yung pagkain. Dami mo.